Ayan. Sige, kunin mo siya.
Sa mga araw na may pasok, sinisikap nina Jolito at Jerwin na huwag lumiban sa klase.
So what kind of hazard is this?
Grade eight na ang batang Jolito.
Si Lolito naman, ano, ah, pumapasok naman siya actually halos araw-araw. So hindi namin problema yung attendance. Maano naman siyang pagsabihan, lalo na pag ah, medyo, there are times kasi na medyo, alam mo naman, pag bata, ay ah, medyo maingay din sa klase. Pero madali naman siyang sabihan na tumahimik, tumatahimik naman siya.
Ang kapatid niyang si Jerwin nasa grade five naman.
Kailangan niya ng follow-up. Uh, actually, isa siya sa sa is, sa pinapabalik ko sa after ng class ko kasi nagre-remedial ako. Ang, ang problema, siguro malayo ang bahay, hindi po siya nakakabalik. Pero isa siya sa beneficiary na maka-avail ng free tutorial ko or remediation. So, hindi nga lang siya nakakabalik kasi nga malayo siguro, ganun.
Sinisikap ng magkapatid na makapagtapos ng pag-aaral. Ito lang daw kasi ang hiling ni Mang Jolito sa kanila.
Kaya ako pinaparanas sa mga anak ko para hindi na nila gawin yung ginagawa ko. Na maramdaman nila kung gaano kahirap. Kaya ako pinaparanas sa kanila para sila mag-aral ng mabuti.
Para kanino ka? Bakit ka nag-aaral?
Sa mga magulang ko po. Para makakuha ng magandang trabaho. Maging maganda po rin maging kinabukasan po din namin.
How do you read the peso? Again?
Para makapagtapos ng pag-aaral. Para makatulong sa mga magulang.
Pag-uwi sa bahay, hindi pa rin nagpahinga ang mga bata. Agad na nagpastol ng mga kambing si Jolito. Kailangang maigiya ni Jolito sa kulungan ang kanilang mga alaga bago magtakip silim.
I-deliver pa kasi nila ang nakuha nilang mga buho at bungkawi.
Mga alas siyete, lalabas namin yan. Kasi pagka nilabas namin ng maaga, mapapagalitan din kami ng mga taga D N R. Kasi may oras din yung sabi nila sa amin. May authorized na rin kami na maglabas din ng ganyan, no, na bungkawi. Kasi alam nila na yan, din ang, yan lang hanap buhay namin dito.